Grae Fernandez, payag makasama ang amang si Mark Anthony Fernandez sa isang kondisyon. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Bukas si Grae Fernandez na makasama sa isang proyekto ang kanyang amang si Mark Anthony Fernandez. Ayon sa aktor, game na game siya pero dapat daw ay bagay sa kanya ang karakter at hindi basta na lang sila pinagsama dahil mag-ama sila. Andun na raw ang chemistry sa kanilang dalawa pero dapat daw na may malalim na istorya ang pagsasamahan nilang proyekto. Kailangan umanong malaman kung ano ang dapat nilang ipakita sa tao at hindi dahil Mark Anthony at Grae siya. Dapat din daw malaman niya kung anong klase ang proyekto at saka na raw sila i-cast bilang actors kung swak sila sa role. Open naman daw siya sa nasabing ideya pero dapat daw talaga naswak ang kanilang personalidad at hindi basta-basta na lang ipapasok siya para lang magkasama silang mag-ama. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.